Babaha ng dugo.
Puro na lang patayan dito sa paraiso. Wala na bang makakapigil sa kanila?
Impyerno na itong paraiso na alam natin.
Hindi ko na din alam nangyayari dito sa Pook Paraiso eh. Puro kamalasan. Huli na talaga lahat.
Jet, hindi pa huli ang lahat. Hindi nila pwedeng babuyin yung Pook Paraiso natin.
Ano bang pumasok sa isip mo?
Kabayaran to ng mga Castillo.
Hindi kita pinalaki para maging mamamatay tao.
Papa, kailan ba titigil tong gera?
Sinimulan nila ito. Tatapusin ko.
Lalaban ang kamao.
Lumaki sa tatay ko!
Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Itigil na natin to.
Carlo J. Caparas, Totoy Bato.
Dahil puso man dirigma.